I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan. At yun, para sa mga beginners, no, isang mabilisan lang din to mga ka-DIY. At nandito ngayon tayo sa Angono Rizal. Okay, Angono Rizal. At merong nagpa-home service sa atin dito. Yan, mga ka-DIY, ang pinaka-issue nito is namamatay. Hindi siya umaandar. Even though meron siyang power dito, ayan. Ayan, naka-voltmeter na nga siya mga ka-DIY. Pero, ayan, may power siya. Pag trinottle mo, ayan, to-throttle natin. Under naman siya, ayan. Pero naano yung may-ari kasi mamaya-maya namamatay siya. So ayan, umaandar siya. Oh. So ayan, naka full throttle tayo, no. Lalagyan natin ng isang throttle muna, no, na permanent para makita natin na maayos. Okay, yung mga ka-DIY, nilagyan na natin ng ating throttle dito, no, kasi para hindi tayo mahirapan mag-throttle doon kasi para nakakapag-video pa tayo. So ayan mga ka-DIY, to throttle ko na. Yan, nakasagad yan. Yan, kung mapapansin nyo, umaandar siya, no? Ayan, umiikot siya. Pero dito mga ka-DIY, meron kasing loose connection dito. At ang gagawin mo kasi dyan, gagalaw-galawin mo. Pero pagka ganitong nawawala daw yung andar niya, nawawala, nagkakaroon, nawawala, eh dito yan sa tinatawag nating hall sensor sa kanya mga sakit. Ayan, no? Ayan. Habang ginagalaw ko siya mga ka-DIY, namamatay siya. Ayan, namatay na yan, no? O, sa andar ulit. So ayan, naantay natin. Ayan, no? Andar, nawawala. Pag nagagalaw tong pinakasakit niya. So ibig sabihin may loose connection dito mga ka-DIY, yung kanyang tinatawag nating power line. Dito sa positive or kaya dito sa negative. Okay? Pagka may loose kasi yung tinatawag nating yellow, green, tsaka blue, ngarag-ngarag yung andar niya. Pero dito kasi, ang itsura kasi ng kanyang sintomas or issue, eh nawawalan siya ng power. Hindi siya nagngangarag-ngarag or garalgal. Dito, naglulose power siya. Ayan o. Ayan ah. Eh ano natin mabuti. Hindi natin yan ginagalaw mga ka-DIY, nakatusok pa rin yan. So ayan o. Namatay na yan mga ka-DIY. Ah, andar na naman. Ayan nga o, nagpuputol-putol siya. Pakinggan nyo mabuti, no? Ayan. Ayan. Kung mapapansin nyo, napuputol yung kanyang power. So indication niyan na nawawalan siya ng supply dito. So ayan, bubunutin lang natin to. Bubunutin natin. At yan, nabuno na natin mga ka-DIY. So ang i-direct lang natin dito, yung pula tsaka yung itim. Ayan o. So meron niyang pula tsaka itim. Yung kabila kasi niyan, yellow, green, tsaka blue. Okay, so malinaw ha. Hindi ko napapakita sa inyo ha. Papakita ko na lang magkaruktong na siya. So ang iduduktong lang natin dito, yung pula at tsaka yung itim, pagdudugtongin natin yan. So gagawin ko na ng isa mabilis.
Okay yan mga ka-DIY, so tulad ng sinabi ko, ang dinirekta ko lang dyan, etong red sa red, etong black sa black. Yan, dito yan nakatusok kanina. At ang nakatusok na lang dyan ay yellow, green, tsaka blue. Ayan o, kabilaan. So ayan, tignan na natin mga ka-DIY kung gagalaw-galawin pa ba natin at mamamatay-matay pa siya. Okay, tignan natin. Okay, yan, throttle natin. Yan, so umaandar na siya, dire-diretso, no? Tignan natin ulit. Ayan. So ayan mga ka-DIY, wala na. Okay, dire-diretso na yung andar niya, smooth na ulit. At yun lang kanyang pinaka-problema kasi yung mga sakit minsan katagalan lumuluwag na yan eh. So ayan, dinirekta na lang natin para sigurado. Ayan, wala na oh. Kahit anong galaw ko, wala na siya mga ka-DIY. Okay, hanggang doon na lang mga ka-DIY. Medyo napahaba na ng konti. At yun, yung mga basic technique. At ayan, maraming salamat sa panonood. Thank you, hanggang sa muli.